Na naman. Fish on, fish on, fish on. Fish on everywhere.
Somewhere. Guys, laki!
Woo, lalaki ng tilapia.
Sulit!
Ay, dito na naman tayo sa spot natin.
Woo!
four days na tayo dito, five days, di nauubos mga kamaster, yan.
Laki!
Talagang harvestan dito, yan. Para ka lang nasa fish pan. Ano naman. Fish on, fish on, fish on. Fish on everywhere.
Somewhere.
Ka-fishing tayo naman. Ayan oh, laki oh. Oy. Fish on. Very good size na to mga kamaster. Fish on mga kamaster.
Nakachamba na lang.
Bulate na, master.
Bulatin, nagbulatin na kami mga ka kabayaw ka fishing. Ayan oh. Good size. Another catch. Thank you Lord.
Nakabulate.
Guys, guys.
Man mga kamaster oh. Halos kalalagay lang. Meron kaagad ha, good size. Catch mga kamaster, ayan. Kay master. Halos sa kanya lahat yung dawi, mas, mga kabayaw ka fishing. Ayan, shoutout pala kay Tol Kevin. Sa bayaw ko yan. Dito uli kami sa spot natin. Ayan. Okay.
Swerte ngayon mga master. Salvage lang.
Another catch. Salvage na naman. Alright. Ayan o, masa.
Nabunsol.
Masa tayo mga masa ngayon tayo mga kapishing, wala tayong bulate eh. Pero okay naman no. Mga good size ang lalapad.
Eh, salvage siya mo.
Salvage. Ayan mga kapishing oh. Ngayon lang dumating yung bulate natin yan. Bulate tsaka masa tayo, ayan oh. Double purpose tayo yan. Lalapad oh. Harvest na naman tayo mga kabayaw kapishing. Ayan, thank you Lord.
Balik-balik.
Another salvage na naman mga kabayaw ka-fishing. Ayan, kay Master Wiki. Ayan.
Pop up.
Alright. Another salvage mga ka-fishing yan oh.
Good size.
Masa lang yan mga kabayaw ka-fishing. Ayan. Ah, uh, shoutout nga pala sa mga hindi ko na Na-post na mga kapwa natin vlogger. Uh, sa next video natin, i-vlog natin sila mga kamaster. Sa shoutout natin sila. Tsaka sa mga gusto pa lang magpa-shoutout, comment lang kayo mga kabayaw ka-fishing. O siya, God bless. Update na lang pag may huli na si Bayaw Fishing.
One. Salvage.
Labas bituka mga ka-fishing, oh. Salvage na salvage. Ganyan talaga pag masa mga ka-fishing. Madira lang yung matatama mo sa bunganga, sa katawan lahat, ulo, palikpik yan. Kaya malalaking taga namin ayan, oh, number fourteen.
Pare, yung white mo, yung white mo, yung white mo, yung white mo. White ko bito ka?
Oh.
Mati mo. Eh? Yan. Ay, ito na puta ni Dana, solid.
Yan, tulad niyan mga kamaster.
Asmo ko yan, pare, yan.
Bunganga. Kasi ano, may, malaki-laki na to kaya sa bunganga tinamaan, no? Right, thank you Lord. Masalam sa kalam. Yan, masa. Yan yung purpose na masa mga ka-fishing pag wala tayong makuwang bulate tsaka mabilihan. Ah, ito palang masa mga kabayo ka-fishing. Ah, tuturuan ko kayo kung paano gumawa. Ano lang, ah, Integra one thousand o kaya two thousand. Tapos kanin. Tapos konting tubig lang. Timpla-timpla nyo na. Pag kulang ng tubig, dagdagan nyo ng konti. Basta wag yung ano yung maraming tubig. Tansyahan lang ngayon mga kamaster. Sana may natutunan tayo kahit kaunti. Yan. O kaya haluan nyo ng pantubig nyo Cobra o kaya Coke mga master. Kasi ako ganun ginagawa ko eh.
Number one, Cobra. Effective.
Paabot ng Cobra bro.
Okay ka.
Ito, ito, ito. Ito yung pinangalo ko mga kamaster, Cobra. Ito yung ginagawa kong tubig. Effective, effective sa tilapia to tsaka sa sibaling. O siya, update na lang mga kamaster. Busy pa si Bayaw Fishing. Yan mga kamaster, fish on. Salvage. Ayan yung purpose pag wala tayong bulate mga kamaster. Ayan yung ano natin, masa.
Ay, pare. Pare, dukunin ka na ako, pare.
Ng fish on, oh.
Salvage.
Salvage. Ayan yung purpose pag wala tayong bulate mga kamaster, oh. Masa. Pahirapan kasi yung bulate ngayon master. Bum ma ka-fishing, bumibili lang kami ng bulate.
May nagpapantaga, oh.
Tagtuyot yung lupa eh.
Na, may nagpapantaga.
Fish on mga kamaster, masa lang sa kalam. Ay. Masa yan mga kamaster.
Tukan mo eh. Ano malating ilog talaga nga sila rin as.
Ay mga kamaster, yung masa natin. Dali lang, oh.
Hmm?
Yan lang kalaki masa.
Hmm? Punta na?
Ay, napayo.
Okay.
Ay! Abul siya.
Ali, ali, lalaban niya.
Oh, oh.
Dalas mo.
Alam na ta.
Kalambat mo.
Masa, masa, ang pain. Si Baling.
Si Baling.
Yan guys, salvage lang. Naman, master.
Another si Baling.
Salvage lang. three zero. Guys lahat.
Ayan. Tayo pwede yung may isang sako ng feeds. <laughs> Papagalitan daw sila. Hindi, joke lang. Ayan. Kaya yung mga isa, isang reason pa dito mga
Pinulos pa.
isang reason pa dito mga kamaster. Kaya yung mga tilapia hindi umaalis dito yan.
Sabi ko kaya mo na. Ako na magloko ba?
Sa mga natatapon na feeds na lumulutang yan, kaya hindi sila umaalis dito yung mga tilapia. Sa mga natatapon yan na feeds.
Wala, wala na tayong bulate ka. Bayaw.
Ayan. Yan mga ka-fishing. Pag alam nyo ng medyo maliliit na yung mga dumadawi, atsa tayo ng atsa tayo ng feeds. Yan. Ayan na.
Ah.
Ayan. Pag medyo maliliit na yung mga nakukuha natin, ayan. Atsa na tayo ng, ng feeds. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, bago ako nag uh, nag-spot dito, nagpahabol muna ako ng isang kilong feeds. Nilagay ko lahat para para dyan sila mangingain yan, para hindi umalis. Tapos ngayon, pag mga medyo maliliit na yung huli nyo mga master, ito. Ito yung solusyon para bumalik yung mga malalaking nakukuha natin yan. Sa mga iba kasi, naglalagay sila ng feeds, konti lang. Pero tayo, dalawang kilo yung baon natin. Mga nagsasabi kasi na mabubusog sila, hindi mga master. Para dyan lang sila sa mag-stay kung saan nyo inatsa yung feeds. Ah, pag naubos yung feeds nila sa ilalim ng tubig yun, doon na sila babanat yun.
Kala mo nasa gastos tayo. Oo,
So yung mga kamaster, update na lang. Ayan o.
marami yata yan. Ito pa oh.
Master, fish on. Diba? Effective yung inano natin feeds. Ayan. Nagabol na naman tayo ng feeds, mga kalahating kilo siguro mga kamaster. Ayan, bumalik yung malalaki. Yan lang yung technique mga kamaster, ganyan. Fish on.
Kaya kung kaya madinan ba?
Another catch.
Ating klase bukas ha? Wala.
Alright.
Nakarami na. Bukal siya ba?
Salvage!
Natin natin.
Alright!
Bago na ka, no, no, no.
Laki.
Laki, oh.
Mga kabayaw.
Lapad oh.
Lapad oh.
Sobra. Ano?
Nice on.
On. Lapad.
Nakarami na. Naka ano na yata, naka limang kilo, pitong kilo.
Kota na, kota na. Mga nasa two hours pa lang kami nagpi-fishing.
Marami na.
Sobrang dami na. Good size, good size, good size. Thank you Lord. Sana laging ganyan. Oh, sobrang dawi. Sobra, sobra. Sobra, sobra yung biyaya ng ilog. Yan. Pisyon na naman. Yan oh. Ayan, dumating na yung mga magano ng feeds. Maliit, maliit. Papakawalan natin yun mga kamaster. Maliit eh. Pakakawalan natin ito mga kamaster.
Bakit kami pa pare?
Maliit, kaya papakawalan natin. Ayan oh. Fish on. Fish, fish on na naman mga kamaster. Yan. Oh. Good size.
It's on guys. Take, ang lalaki.
Lalaki na naman guys oh. Woo, six finger. Ano? Katakot. Ay, nakakatakot sa laki. Double kill.
Putang anak.
Ano? Double kill mga kamaster. Woo, parang nasa fish pond ka lang. Yan. One week na tayo nakakahuli dito. Wala, hindi pa tayo na zero. Halos mababang nakukuha natin dito mga kamaster. Nasa ten kilos pataas. Yan. Okay, God bless mga kamaster. May upload na naman tayo maganda mga ka-fishing. Bayaw fishing. Another catch mga ka-fishing. Ayan. Good size. Ayan. Another good size mga ka-fishing. Ayan, good size.
Kawawa. Wasak ng mata.
Nasalbit sa mata. Ayan, sobrang dawi nila. Ayan, halos, halos kalalagay lang mga kamaster oh. Huli na naman. Harvest time na naman mga kabayaw ka-fishing.
Dami nito.
Hindi ka mananawa. Hindi mananawa yung isda, ikaw ang mapapagod sa sobrang dawi. Malalaki pa. Yan, yung pesto natin oh. May kumot tayo kaya medyo nakalilim tayo.
Naka-play na. Uy.
Laki oh. Uh, nasa five finger yata ito, six finger.
Fish on.
Kabayaw.
Woo! Ah. Thank you, Lord.
Laki oh, ang dami oh. Laking mata.
Ay, thank you, Lord.
Dito tayo guys, sa ano tayo? Sport ng San Isidro. Yan, ang dami namin feeds oh. Kabayaw. Okay. Na.
Siyempre. Oy, fish on.
Ay, puti.
Fish on.
Ito guys.
Sobrang dawi, mga kamaster. Ayan, fish, fish pan natin to. Ma magpaalam lang kayo kay Bayaw Fishing kung saan to. Ako nang bahala sa tilapia nyo. Walang kamatayan tilapia to, mga master.
Masantit ang yalang. Mabawa. Ito Marlboro na. Sasalit ng kahit pati. Ito Marlboro. Nakikir kita na eh. Sinabi na. Ito, ating ano rin yung banda. At Marlboro ha. Ito Marlboro ay may kakat mo na. Yan na na yan.
Fish on. Ah.
Tama, ikakit.
Fish on.
Guys, madawi talaga guys.
Parang nasa fish pan ka lang.
Si, yung ano natin, vlogger natin, si Bayaw. Paki-like yung ano na lang. Okay na, mar.
Medyo naman itong kalibutan na. Fish on. Another fish on. Oy, God bless. Uh, lalaki na mga tilapia rito sa spot na to.
Last done natin to.
Tayo may-ari niyan, yan. Tayo may-ari niyan, parang nasa fish pan ka lang. Ayan, oh.
Naka sampung kilo na ako guys.
Oh, dami niyang taas mo nga, pre.
Lalaki oh.
Ang lalaki. Fish on. Oh, may kumakagat. Teka lang mga master, may kumakagat. Tuloy na natin yung video, may kumakagat. Baka machamba na naman to.
Ayan o. Halos kalalagay lang natin. Sobra yung dawi nila. Sige, tuloy mo na. Hmm, di nakakuha mga kamaster.
Kaya besin pila niyo kaya po. Ano, kanina kung alam wala naman yung babalik ako. Yung pagdating ng ano,
Nasaan ka ba? Aba.
Ayan mga kamaster, uwi na tayo. Alas kwatro na. Ito lang yung nahuli ko. Lang, pero ang lalapad oh. Oh. Saan ka pa? Sa mini fish pan ko lang to. Ayan na. Ayan yung fish pan ko. Ayan. Ayan yung huli natin. Dami, lalapad.
Pare, madugli no.
Oh, fish on na naman oh. Pauwi na kami. Kami yung sumuko mga kamaster. Ang dami. Four days na kami. Puro ten kilos na huli namin dito. Kami lang yung sumusuko.
Ako, ako mo rin ba to? Kita mo picture mo. Kita nga ito.
Ah, kamaster oh. Oh. Lalap, lalapad oh. Oh. Lalapad. Dami niyan. Harvest na naman. Ay, yung huli natin oh. Lalapad din oh. So ayun mga kamaster, magpapaalam na tayo. Ayan. Kaming sumuko, hindi yung isda. Ano? Tsaka wala na rin kaming bulate yan. Uwi na tayo. So yun mga kamaster, mga kabayo ko fishing, God bless. O ciao, uwi na kami.